So guys, ito ngayon ang mga tanglong sa moon cake. So moon cake nila ngayong bola na to. So advance na nila celebrate ang moon cake. Ayan. So ito na guys. Kain. Ayan, ang daming tao. So may mag-serve sa inyo kung magkano talaga dito. Maglagay din sa pagkain mo kung ano gusto mo kainin o charot. So dito ang mga dessert. Dito ang moon cake pati prutas na. So malaki itong moon cake siya guys.
Gini kan?
Oh, i-slice to siya ng liit, maliit-liit para kasi ang daming tao para lahat makakain. Ayan. Sobrang laki ito siya oh. So lotus to ang flavor niya guys. Ayan.
Oh, nut.
So paliitin kasi marami para makakain ang lahat.
Yeah, nut dia kan.
Ayan, ganda talaga siya oh.
Kita lotus.
Ay, lotus. So ito naman siya guys. Yung mooncake din to siya pero homemade. Yung ano niya purple. Ubi manis. So ito din siya, iba-iba talaga ang mga ano nila dito ngayon oh.
Klase-klase tayo dito ng mooncake.
Mooncake. Mooncake din to siya guys.
Ito mooncake din to siya guys.
Cute.
Pero iba din ang ano niya, mga shape.
Puros cute. Ito na ning tilawan siya guys. Kay unsa ni lami. Lami jud siya. Ah, humot. Ang tilawan ang mooncake nga cute kaadyo. Lami kay humok.
妈妈，月亮之下，有了你我才有家。你别。